Wow, pasyal-pasyal tayo dito sa ah, Japan Home tayo guys. Ay, ayan. Oh. Ang dami ng um, ang dami ng red. Chinese New Year na talaga is approaching. Ayan, pati mga ano oh, cushion. Red red na. Ayan guys. Pang decoration. Ah, uh, bibili lang naman ako ng se, ano, ng Clorox. Ay, parang supermarket na itong ano, Japan Home. Dati hindi ganito. Matagal kong hindi ano, hindi matagal akong hindi nakapunta dito sa Japan. Japan Home pala. <laughs> Ayan guys, ah, nagiging supermarket, parang supermarket na talaga siya. Dati mga ano to, mga household na yung ano, ano, yung mga gamit ba sa bahay, hindi yung sa kusina. Pati sa kusina, oh, may sardinas, may ano na ngayon, kompleto na guys. Luncheon meat, meron na rin, mga chocolate. May mga ano na, nagiging ano na siya. Iba na talaga. Sayang guys, gustong gusto ko ito oh. Kaso guys, inuubo ako. Kumain ako ng saging guys. Kumain ako ng saging. Grabe ang ubo ko ngayon. Kumain lang naman ako ng saging. Gustong gusto to ng mister ko. Bilhan ko kaya. thirty-nine for two. Bilhan ko lang ng isa muna. Baka mamaya ano, baka mamaya ayaw niya. So gusto niya to. Gustong gusto to. Pero akong tinitignan guys. Nasaan na yung ano, yung Clorox guys. Kakailanganin kong ano, pag, uh, panglinis sa floor. Sa baba ata yun. Sa baba naman ata yun guys. Ayan oh. Grabe, ano na talaga siya. Para na siyang uh, supermarket na talaga. Kompleto na yung telephone ko. Ah, may tumawag sa akin. Sandali.
Ay. Ang bilis namang na-off. Recent. Namiss ko ang, namiss ko ang kulang aking mister. Ayan oh guys. Kung, ganito ang mga dating paninda lang nila. Mga ganito lang guys. Timyang? Kamcho, makaucho. Bye. Wrong number naman pala daw. Kala ko naman, namiss ako ng aking mister. Yun pala, wrong number. <laughs> Ayan o, ganito. Meron sila dati. Mga ganito guys. Mga tanim-tanim na konti. Tapos yung mga Durabox. Ngayon guys, ano na, supermarket na ang itsura. Ay, ang cute ng ano. Oh. Ang cute nito oh. Prutas. Mandarin. Kat-kat. <laughs> Ay, ang cute din nito oh guys. Paragon. Ay, ang cute nito oh. Ang cute naman. May maliit oh. Ay, mabigat siya guys. Mabigat siya. Ang cute ng ano, yung pagka-printed niya. Gustong gusto ko. Ang mura to. Mura to. one hundred forty-eight lang. twenty-eight ano, centimeters. Yung hinahanap ko guys nasa baba. Ayoko nang papa, ano, ayokong bababa. Pagod ako guys mamaya pag akyat. Ano to? Cordless mite vacuum cleaner. Meron pa mite vacuum cleaner. Oh. Kung ano-ano yung ginagawang ano na ngayon, mga product. Ang cute-cute oh. Ang cute nito oh. Ang cute nito para maganda to para sa Chinese New Year oh. Makabili nga sa ano. Pero meron ako sa uh, Japan Home sa bahay. Sa bahay, malapit yung malapit na lang sa bahay. Eto mas maigi to. Makabili nga guys. Para sa Chinese New Year. Ay. Ayan, oh, may mahjong ano pa yung dispensary. Ayan guys, nako. Ako'y magpapaalam muli guys. May trabaho na. Ayan, ang cute-cute oh. Ang cute-cute guys oh. Bibili ako nito guys. Ang cute. Yung sa Japan Home sa malapit sa bahay. Goodbye muna. Goodbye tayo guys. Ayan, pasok muna sa trabaho. Thank you for watching.